Kailan mo nalaman na mayroon kang tatay at yung tatay mo ay nandun sa kulungan?
Nung nakaraang taon, two thousand twenty-three, magbe-birthday po ako noon. Sinabi ng mama ko, gusto ko ba daw makilala yung tatay ko? Sabi ko naman po, bakit naman po hindi, kung pwede naman po at saka may pagkakataon. Kaso po sabi niya, baka daw mabigla ako pag sinabi niya na nakakulong. Yun po, sinabi ko po sa kanya na okay lang naman po kahit anong sitwasyon po ng tatay ko. Sabi niya po, nasa kulungan daw po ngayon.
Mm.
So nabigla po ako. Pero wala po akong ano eh, iba't ibang reaksyon na sinabi man lang o ginawa. Yung sa isip ko lang po, tsaka parang speechless po ako.
Ibig sabihin, nung ikaw ay maliit pa, paano sinasabi sa'yo ng nanay mo na, na nasaan ang tatay mo?
Di naman nila sinasabi, parang naantay lang siguro nila po na sabihin ko, kung magtatanong ako sa kanila kung nasan yung tatay ko.
Magtanong.
Pero nakasanayan ko na po kasi yung mga tito ko, lulo. Tapos marami po kasi akong mga, mga pinsan po namin doon na talagang inaalagaan din po ako.